Masha Allah, at ito ngayon, nandito kami sa Makkah Al-Mukarramah. At pakita niyo na pag ganito, Umrah. Kaya lahat ng mga kasamahan ko, lahat mga kalbo. Bro, mag-hi kayo dito. Yan. Dito kami sa may ilalim ng tulay. <laughs> Masha Allah. At ang dami ng tao. Dinadagsa, oh, Suleiman. Dami. Iba't ibang tao na nandito sa lupalop ng mundo.
Record lang.
Oo, masha Allah. At Abdulaziz, halika nga. Ano yung sinabi mo kanina?
Nakapag-umrah tayo ng libre.
Libre.
Mga kasama natin, walang trabaho, walang pera.
yung iba, Masha Allah.
Karamihan sa mga
Ito, walang trabaho. Oo. Pero
Pero tayo ay nakapag-umrah. Holiday Inn ang hotel.
Holiday Inn.
Oo.
<laughs> Masha Allah.
Libre ang
libre. Pagbaba, hotel na. Pagbaba, Al-Haram na.
Libre ang pagkain, lunch, dinner, breakfast.
Ibig sabihin, bro, ang biyaya ng Allah, sa dami ng biyaya ng Allah. Hindi mo kayang bilangin ang biyaya ng Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kung bibilangin niyo ang mga biyaya ng Allah sa inyo, hindi niyo kayang bilangin ito. So, alhamdulillah, bro, ang inisip ko, kung hindi ka, halimbawa, kung ikaw hindi ka Muslim, dami ng problema mo, inom, babae, punta doon, ganyan. Dahil akala mo mapagpapawi yun ng mga pasanin, problema. Pero nandun pa rin, babalik na naman uli pagkatapos ng effect ng inom na yun. Pero sa Islam, anong problema mo? Makapagdasal ka lang, makapunta, makapag-umrah. Nandyan yung kapanatagan, di ba? Yung hindi mabili ng kwarta ba? Di ba? La ilaha illallah. Yan. Di ba? Kapatid na Ibrahim, ikaw, ano masasabi mo sa pag-umrah natin?
Ito'y biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin.
Oo, tama.
At alhamdulillah, maraming salamat sa kapatid na nag-sponsor ng aming umrah.
Oo.
At ang biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mapasakanya, alhamdulillah. At ito ay bilang pagbabahagi niya ng kanyang kayamanan para sa mga kapatid niyang mahirap na Muslim.
Correct, correct, correct. Allahu Akbar, masha Allah. Manga loks ami, manga pagari ami, langowan a di mentay sii sa giyangkaya video. Mataan a kaopama ka mbilangan tano so manga limo o Allah na di dn, di tano maptnggisa a ba i kakambilanga tano ron. Ka sabap sa so limo o Allah ko oripn iyan na tanto a miyakadakdakl opama ka pagisaisaan tano. Ogaid na aya masipit sa ginawa na sktano a manosiya na so manga limo o Allah a miyakadakdakl na Di tano kailay. Aya bo pkailay tano na igira miyakawid a akal tano na tig tano a ino tano kagiya, giya maniyad, maniyad. Ogaid na kiyalipatan tano so bigan ka o Allah sa mapiya a kambobolawasan. Bigan ka niyan sa pamilya. Adn a walay ngka. So da walay niyan na importante na da problema niyan. So langon, pitimbarangan so awid a akal ago problema. Oway, sii san tano, ogaid na ilayin tano sa pd a manapaat a giyangkoto a manga pd a limo o Allah, opama ka ba tano pagilaya, na tanto a madakl. Na so Allah na pkhababayaan iyan a, "Wa la in shakartum la azidannakum." Panalamot kano rakn, a tig o Allah, ka pagomanomanan akn so manga limo ago manga rizki rkano. Alhamdulillah, giya so manga limo o Allah. Ya Rabbi, ya Khaliqi, timoa ngka giyangkaya langon a manga oripn ka a manga Muslim sii sa giyangkaya intiro a doniya, sa giyangkaya plawi, sa giyangkaya walay ngka sii sa Makkah, na adn tano timoa kami ngka sii ko sorga ka. Balasan kano o Allah sa di niyo di kamontay, manga loks ami, manga pagari ami. Bro, salam tayo sa mga kapatid natin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Takbir! Allahu Akbar. Yan, mga